Tuloy ng CMNPilipinas, napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Martes, unang araw sa buwan ng Oktubre. Ako pa rin ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. May pag-uulat mula naman sa himpilan ng DZSB, ang Spirit FM, CMN Calapan, Oriental Mindoro.
CMN Live Nationwide.
Junard Acapulco, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Sir Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Matagumpay na isinagawa ang tatlong araw na Former Rebels Summit na sinimula noong ika-24 hanggang ika-26 ng Setyembre taong kasalukuyan na ginanap sa La Primera Grande Beach Resort, San Jose Roxas, Oriental Mindoro. Talino at kasanayan iaalay sa pagpapaunlad ng aking bayan. Ito ang tema ng nasabing Former Rebels Summit na kung saan 128 former rebels ang dumalo kasama ang kanilang mga pamilya. Dito sumentro ang tatlong araw na aktibidad. Kapit-bisig na isakatuparan ito ng 203rd Bantay Kapayapaan Brigade na pinamumunuan ni Brigadier General Randolph G. Cabangbang, Provincial Governor Humerlito A. Dolor, PNP Provincial Director Police Colonel Samuel Delorino, DILG Provincial Director Miss Maria Victoria Del Rosario at Provincial Social Welfare and Development Office sa pangunguna ni Miss Sara Magbuo sa pagsasagawa ng iba't ibang programa sa naturang aktibidad. Naging bahagi rin ng naturang aktibidad ang mga kawani ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan kung saan nagbigay ang mga ito ng oryentasyon sa kanilang mga programa at serbisyo na maaaring tanggapin ng mga nagbalik loob na rebelde upang maiangat ang kanilang pamumuhay sa ilalim ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP na pinapangasiwaan ng Task Force Balik Loob. Kabilang na dito ang Technical Education and Skills Development Authority, PhilHealth, Philippine Statistics Authority, National Housing Authority, Department of Labor and Employment, Department of Education, Department of Agrarian Reform, Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Authority, Municipal Social Welfare and Development Office. Nagbigay din ng kaalaman sa larangan ng pangkabuhayan ang Calapan Labor Service Development Cooperative. Mula dito sa Oriental Mindoro, ako si Junard Acapulco ng DZSB Spirit FM Calapan City. Reporting live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Junard Acapulco. Mula po naman sa himpilan ng DZSB ang Spirit FM, CMN Calapan, Oriental Mindoro.